Ang tanong, Ginoo, kaunti po ba ang maliligtas? Maganda pong tanong yan, no, na kung ating bibigyan ng mas malalim na pagninilay, ang tinatanong naman niya talaga kung maliligtas siya o siya pupunta ng langit, di ba? Siguro tanong din natin yan, makakasama ba tayo sa mga maliligtas? Makakasama ba tayo sa pupunta ng langit? Sabi ko nga kanina, ang kwento ng isang nag-text sa akin, no? Si Satanas daw at si San Pedro ay nag-usap dahil nagkataon, yun daw mga nasa langit namimiss yung mga kamag-anak nila sa impyerno. At yung mga kamag-anak nila sa impyerno namimiss naman yung kamag-anak sa langit. Napagkasunduan ng dalawa para magkita sila, gagawa ng isang tulay. Doon sa gitna ng tulay magkikita kasi hindi naman po pwedeng pumunta sa impyerno yung nasa langit na o pumasok sa langit yung nasa impyerno na. Eh di ayun, nagkasundo. Eh di sinimulan na ang trabaho. Yung kalahati ng tulay, gagawin ni San Pedro, yung kalahati ng tulay gagawin ni Satanas. Excited si Satanas. Tatapos agad yung kalahati ng tulay. Pero napansin niya, kay San Pedro, wala pa. Kaya, ba't ganon? So, ayun, pinuntahan niya si San Pedro. Sabi niya, ba't ganon? Di ba usapan natin eh, assignment mo yung kalahati? Ba't ang tumal-tumal? Ba't parang walang nangyayari, wala akong ginagawa? Ayun, sumagot si San Pedro. Tama ka. Malaki kasi ang problema ko. Kasi lahat ng kontratista ng tulay nandyan sa impyerno. Sabi niyo, natawa kayo, ha? Alam niyo, yung sinabi ng Panginoon na sagot dito dun sa Ginoo, dito sa lalaki, o kung sino man na nagtanong, kung kakaunti po ba ang maliligtas, hindi niya binigyan ng numero. 1,000, 2,000, 2 milyon. Ang sagot niya, pagsikapan ninyong pumasok sa makipot na pintuan. Para sinasabi po sa atin, yung daan patungong langit, yung pintuan, papasok sa langit, hindi madali.
Mahirap, di ba? At alam naman natin totoo yan. Lahat tayo may mga dinadaanan sa buhay. Alam natin ang ating mga kahinaan. Balikan natin yung unang pagbasa. Ito yung huling, sabi nga, chapter sa aklat ni Propeta Isaías. Matindi din ang dinaanan ng mga Israelita sa kanilang paglalakbay. Mula sa Ehipto, Pulang Dagat, sa ilang, nakarating sila sa lupang pangako pero nagkasala sila sa Diyos kaya itinapon sa Babylonia. No? Isang ilang ding lugar. Pero dahil nga sa pag-asa nila, pag-asa na makauwi, naging mahabagin ng Diyos at pinatawad sila ng Diyos. Kaya nakarating din sila sa kanilang tunay na lupain. Ito yung kwento nitong sipi sa unang pagbasa. No? At yung pag-asang natupad, eh may matindi pang pag-asa ang Diyos na inaasam. Sabi niya, sana lahat ng bansa, no, magkaisa. Parang larawan na magkaisa, sama-sama, anumang lahi, kay dayuhan, lahat makarating sa langit. Diba? Yan, no, ang pangwalang hanggang Jerusalem na tinutukoy. So ang tanong, no, paano nga ba, no, makakarating sa langit at maliligtas? Una, no, kailangan gawing prioridad natin ang Diyos sa ating buhay. Kaya maganda itanong sa inyo, si Jesus ba number one sa inyong buhay? Halimbawa, sa loob ng isang linggo, sisimba kayo tuwing linggo, pero alam naman natin, no? 24 hours a day, 160 hours, 68 hours a week. Pero si Lord ba pang isang oras? O kung dadagdagan natin sa inyong ginagawang mga dasal, malaki kayang porsyento sa inyong pagbibigay o paglalaan ng panahon, talino at yaman para sa Diyos. Sabi nga, yung iba maraming prioridad sa buhay, pinagkakaabalahan. No? Hindi nila nagbibigyan ng prioridad ang Diyos. Kaya, yung mga pinagkakaabalahan, dinadala sila sa kasalanan. O maaaring nadidistract sila, kaya hindi nagiging mas o pinakamahalaga ang Panginoon. Ikalawa, kailangan, kung gusto mo makapasok sa Makipot na pintuan, sabi nga, kailangan linisin mo yung sarili mo sa kasalanan. Yung hindi nagdadala sa iyo sa Diyos. Kaya nga sinasabi, baka naman hindi yung pintuan ng makipot, kundi yung puso mo ang makipot. Kaya hindi makapasok ang Diyos sa iyong buhay. No? Naikwento ko din kanina sa aking homilya, no? Sa pagdalaw ko sa isang bansa, may nakaengkwentro kong isang pari. Triple ang laki sa akin. Malaki na ho ako ha, isipin niyo. Nung pumapasok doon sa pintuan, nung kung saan ako nandoon, abay patagilid nung pumapasok. Hindi yung talagang lakad ng diretso. Siyempre, hindi magkakasya. Kaya parang sinasabi, gusto mo makapasok sa pintuan, standard naman yan, ang pintuan na yan, mag-reduce ka. O kaya, ang sinasabi, oh, tanggalin mo sa iyong buhay yung hindi makadiyos. Tumalikod ka sa kasalanan at magbagong buhay ka kay Kristo. Marami tayong mga maaaring maling gawain, bisyong masasama, no? Maling pag-uugali. Tanggalin mo yan, linisin mo sa iyong buhay, linisin mo sa iyong puso para makapasok ka sa kaharian ng Diyos. At syempre ikatlo, yan ang mensahe ng ating ikalawang pagbasa, magpunyagi ka kahit ikaw ay winawasto ng Diyos. Kasi mahirap nga namang wastuin ng Diyos. Pagsubok sa'yo yan. No? Ang English niya ay perseverance, di ba? Kaya ang nangyayari, pag mahirap, mahirap magbago, bumabalik ka sa dati mong ugali. Pero alam naman natin, ang pagbabago hindi overnight. Ang pagbabago, kung tuloy-tuloy yan, yan ay panghabang buhay. Sabi nga nila sa Ingles, we are a work in progress. Di ba? Kaya, magpunyagi ka. May kasabihan tayo, kung may tiyaga, may nilaga. Magbubunga din yan. May pagtitiis, may sakripisyo sa pagtalikod sa kasalanan, sa pagbabagong buhay. Alam naman natin yung mga drug addict, yung mga alcoholic, no? May detoxification process yan sa buhay. Nahihirapan sila. Pero basta nagpunyagi, nagtiyaga, Nakakapagbago din, di ba? At may nangyayaring maganda. Hindi lang para sa kanila, kundi para sa mga mahal nila sa buhay at para na rin sa pamayanan. Tandaan niyo po yung tatlong yan. Una, para makapasok, no, sa makipot na pintuan, para makapasok sa langit, una, no, gawing prioridad ang Diyos. Number one, si Jesus. No? Ikalawa, no, linisin ang mga hindi makadiyos sa buhay. Talikdan ang kasalanan. At ikatlo, alam natin yan, magpunyagi sa gitna ng pagwawasto ng Diyos. Susubukan tayo, pero pag nagpunyagi tayo, pipilitin natin hindi bumalik sa dating ugali, kundi ang tatahakin natin bagong buhay kay Kristo at daan patungo sa buhay na walang hanggan. Amen.